So, magandang tanghali mga kabayaning Pilipino, ano. Dito na naman tayo ngayon para sa pag-comment at reactions. Meron kasing flash report ngayon na karoon ng ano dito, no, sa P N P organization. So by the way, uh, mga kabayaning Pilipino, no, to all the supporters of the uh, President Duterte, no, all over the world, we have a good news. So yun na nga, tinamaan ng karma si General Torre na relieve sa pwesto. Ayun, natanggal na siya as, as a chief P N P, chief of the P N P. Kasi nga, nagkaroon siya ng acting beyond the capacity ba? Walang cooperations. So, nagkaroon ng bypassing sa Commander-in-Chief, no? Which is the President. So, gumawa siya ng sarili niyang decision na walang confirmation sa presidente. So, yun yung nagiging problema. So, antabayanan lang po natin mga kadidi, uh, mga kabayaning Pilipino, no? Ang susunod na ano. So, sa ngayon nagka, nagka-conduct ng uh, press briefing, no, ang D I L G Secretary, no, which is si Jonvic Remulla, about sa nangyari nga sa pag-relieve kay General Torre. So sa ngayon, uh, makikibalita muna tayo. Uh, update na lang namin, uh, update ko na lang kayo mamaya. Pero sa ang pinag-uusapan lang natin dito is yung tinamaan ng lintik na karma si General Torre. Pero sa in my own observation, ha, sa aking pananaw lang yan at saka obserbasyon, baka meron silang hidden agenda ba? Ibang agenda na ipapagawa kay General Torre kaya nila nirelieve para makapag-penetrate si General Torre doon sa ipapagawa niyang uh, bagong mission or task, no, ng presidente. So ito, kumbaga pakunwari lang nirelieve nila kasi nagkaroon ng ano, pero meron pala silang ano, no, uh, uh, mission na pinapagawa kay Torre. Kasi alam naman nila eh kung anong sasabihin nila kay Torre, talagang si Torre ay sumusunod talaga yan, no? As, uh, tal, nagiging chief, uh, chief of P N P na siya. Kaya di na ano sa kanya yung karangalan. Ang sa kanya ngayon is more achievement. So kaya di man kasi yun merits ang nangyari doon kina Pastor Apollo Quiboloy at kay P R D, which is ano talaga yun, no? Uh, a part of their agenda, hidden agenda na to pin down the Duterte's family, no? Para di na maka Ano maka makapag ano pa ng position, no? Ang mga si lalo na si Inday Sara. So si V P Sara, no? Kaya nga ito yung pinaka ano, antabayanan natin kung ano yung sus- susunod na ano nito, no? Susunod na kabanata. Kasi malabo eh. Bakit? Ang ano lang kasi nila doon is yung basihan doon is yung gumawa si General Torre beyond his capacity na. Hindi na siya hindi na siya nakikinig, hindi na siya nakikipag uh, ano ba doon sa commanding commander in chief and then sa uh, NAPOLCOM, no? The National Police Commission is the uh, sila yung in charge sa commissioning, and then the chairman of that commission's uh, uh, what what we call this committee is the secretary of the D I L G, no? So baka palabas lang nila to drama para at least, no, ma-divert na naman yung attention sa uh, sa pinaka-main na ano ngayon, no? So kaya tayo mga no, mga ordinaryong Pilipino, mga kabayaning Pilipino, antabayanan natin, magmasid tayo, no, yung sa takbo ng ano ng ng gobyerno. Huwag po tayong magpadala kaagad sa emotions natin. No, although malaking ano na yon, no, uh, sa atin good news, but hindi kasi natin alam yung hidden agenda eh. Baka mayroon pa silang ibang pinaplano regarding, no, ibang pinaplano kaya nila pina, ano si pinarelieve si General Torre. Baka, no, hindi natin alam. Baka mayroon siyang pinapagawa na special missions para sa kanya. So kasi after ng relieve niyan, i-assign lang naman yan sa ibang divisions eh. As long as di pa siya retired, no? So antabayanan lang po natin kasi sa ngayon, uh, mga kabayaning Pilipino, nag-conduct po ng uh, hold, uh, press briefing, no, ang uh, Secretary of D I L G, which is uh, Jonvic Remulla, uh, with regards sa uh, yun nga sa issue na pag-relieve kay General Torre. So wag po tayong magano, no, uh, stay tuned lang po tayo. Lagi update po, at update ko po kayo kung maya-maya uh, meron mang uh, ano uh, magandang resulta talaga. So i-update ko kayo. So andito, hanggang dito na lang po mga kabayan Pilipino, naway patuloy nating panoorin ang video na to. Manood po tayo para patuloy po tayo updated, no, sa mga pangyayari dito sa labas at loob ng ating bansa. So, maraming salamat po. Uh, God bless to all.